Ito po yung gate. Papasok. Ito po yung garahe. Ito po yung garahe. Dalawang car po ang kasya dito. Yung aking top-down jeep dito, tapos itong car doon sa kabila. Tapos ito yung sa labas ng garahe. Malawak pa po siya dito. Ito po yung aming water source, tangke, kuryente po yan, tapos may pump. Ito pong nyog na to, malapit na pong mamunga. Dalawa po sila. Bali po, tinanim ko na lang po ito. And then, ito po yung sa bakuran. Hindi po kasali itong tangke. Ano po yan, bibigay ko po yan sa papa ko, which is, uh, ipapalit ko sana dun sa maliit, pero sira po pala yung malaki na nabili ko. Nabili ko sa ano lang, sa junk shop. Yung maliit po is bago po yun. Bagong-bago po yun. Tapos ito po yung sa bakuran. Paikot po yan siya. Ito po yung garahe. Ito po yung sa gitna. Pwede po yung lagyan ng swimming pool. Which is po, ito po yung balak po namin is lalagyan po namin ng swimming pool dito sa gitna. Para mas private sana. Kaya lang po hindi natin po tinuloy. Ito po yung sa, sa kabilang bakuran. Ito po yung bahay. Malu-, maluwag pa po dito sa kabila. Which is po, ito po mga, tinanim ko na po ito, mga malunggay, may mga kalamansi, may mga lemon. Ito po mulberry tree. Ito po yung sa may garahe. Ito po yung garahe. Ito po, balik po tayo dito. Ayan po siya. Ito po yung, uh, ano niya, arte po niya po yan, art. Mataas po yan dati, kaya lang po naglagay po kami ng lupa para tumaas po. Ayan. Ito po yung namumunga ng kalamansi. Ito. Ito na po yung bakuran dito sa kabila. Which is po, pwede ka rin, kapag galing ka sa garahe, pwede kang dumaan dito o sa kabila. And then, ito na po yung bahay. Octagonal shape po siya. Saka, ito po. Ito po, daan po ito papunta sa kusina. Ito po yung sa mga garden area po namin. Ito po yung dates, malaki na po. Ito po, pwede kang magtanim dito. Ayun po. Sa, sa labas po, makikita niyo po agad yung sa may dagat. Ito po yung aking entrance po ng kusina po. Entrance po ng kusina. Ganyan po yung makikita niyo po dyan. Ayan po. Ganyan siya. Pero balik po tayo mamaya po sa loob. Dito po muna tayo sa labas. Ito po, uh, garden area ko din po ito. Tinatamnan ko po siya ng kung ano-ano.
Ito po, makikita niyo po malakas po yung hangin, maganda po yung view, saka malamig po. Ito po is, uh, ano po yan siya, dirty kitchen ko po yan siya. Pwede ako magluto dyan. May mga kahoy-kahoy. And then, ito may winch po yan siya sa jet ski. May winch po din po doon. Para po, pwede mong ibaba yung jet ski. Extendable po yan siya. Pwede niyo pong ibaba diretso na po yan siya sa may tubig. Kung wala po yung bangka po doon, pwede pong pausog po, tapos pwede niyo mong gamitin tong jet ski pababa. Ito po yung view. Ito po yung view. Bali po maraming mga kahoy-kahoy po dyan, mga two by two po, kasi po inaayos po ng aking asawa. Inaayos po kasi niya itong ano, pinipinturahan po kasi niya itong steel, steel fence. Sa ayusin po. Ganito po yung view. Maganda po yung view dito. Tapos mahangin po talaga siya. Sobrang hangin. Ayan po siya. May mga tables and chairs na rin po kami sa labas. Dito po kami minsan nag-ano, kumakain ng breakfast or nagmemerienda paghapon. Ito po yung kabuuan ng bahay. Ito po. Ganito po siya. Ito po na po yung harap. Ito yung harap ko po kasi sa ano, sa tabi ng dagat. Ito. Bali, ganito po siya. Bali, malaki po siya. Malalaki po yung mga poste. Malalalim po din po. May mga hexagonal shape po siya. Ganyan po kalalaki yung poste. Ganyan din po kalalaki yung mga beam sa taas at beam sa baba. At naka beam po, naka-tie beam po yan sa baba. Ganyan po pag nasa labas. Pag tinignan mo po sa loob, ganyan po siya. Gina silk lang po yung ginamit ko po dyan. Hexagonal shape po na umbrella type po siya. Kaya ganyan po yung, yung itsura niyan. Bakal po yan. Parang pag binuksan mo po yung umbrella, ganun na ganun po talaga siya. Tapos parang Indian design po siya sa may, sa may door. Ganyan po yan siya. Paikot po yung ano, yung bintana po niya. Paikot po. Para maganda po kasi pag paikot. Kasi po, pag binuksan niyo po lahat yan, ano na po yan, malamig. Bali, kami na rin po ang mga nag-design ng mga paint po. Mga ganyan po. Tapos dito po, ang landscape po niya is ganyan po. Sand po dito. Ito po, mayroon na po siyang fifteen na nyog na, na, na ano, nakatanim. Bali po, ang um, namumunga po is isa, dalawa, tatlo, apat, lima po. Lima po. Tapos mga iba po is, uh, uh, dwarf na po yung mga tinanim ko po. Ganito po yung bahay pag umikot ka pala. Ganyan po. Bali, pag galing ka sa may beachfront, inikot ko lang po, ikot ka lang siyang ganyan. Tapos dito po makikita mo na rin yung uh, bakuran. Bali po, pinasagad po na, hindi naman po sagad po, pero nilapit lang po namin yung bahay namin sa may dagat kasi pagbukas mo ng pinto, makikita mo na, ay pinto at saka bintana is makikita mo na agad yung dagat. Saka ito po.
Ito po yung gate papapuntang labas po sa may beach. Ito po yung sa may septic tank po pala. Malaki po tong septic tank. Malalim, saka maha, malalim po siya. Good for six to ten families po. Nandito. Yung septic tank po ng lababo sa kusina po ay separate po. Pasok po tayo. Ito po yung ano, pag, pag papasok ka pa lang is makikita mo na agad yung, kita niyo po agad po yung ano, kusina rin po. Ito po yung sa may sala. Paikot po talaga yung ano, mga bintana niya. Yan po. Pagbukas po lahat ng mga bintana po, sobrang hangin. Kahit konting bintana lang po yung uh, buksan ninyo, malamig na po. Ito po siya. Ito po yung kusina. Maluwang din po yung sa may kusina. Black and white po kasi ang motif diyan sa may kusina. Ito po yung salas. Maluwang po siya. Maluwang ang salas at sa kusina. Ito po yung papasok po sa kwarto po. Kwarto po ito. Uh, send ko na lang po yung picture ng kwarto kasi may natutulog po. Ito po yung sa kwarto po ng aking anak po. Ganyan po yung ano niya, yung cabinet niya po is built-in, tapos salamin po. Ito po yung C R. Black and white po yung ano niya. Ito po yung sa tiles po ng room. Dalawang room. Ganito po yung tiles po sa may salas. At ito po is, ano po siya, vegan tiles po. Nilalagyan ko po yan ng wax. At ito po, labas po tayo sa may, pag gusto niyo pong lumabas ng dagat, pwede kayong lumabas po dito sa gate na to. Pwede rin po palagyan po doon sa may harap po sa tabi ng jet ski or kahit saan po doon sa labas, sa may balcony na to. Ito po pala, kasama po pala dito sa may labas po. Sa lote po. Kasama po itong, itong way na po to papunta sa may dagat. Ito po yung muhon, kung makikita niyo po yung muhon doon. May konting nakuha lang po tong, tong bahay, papunta po doon sa may kubo. Ito po kasi uh, access of boats po ito, pero aware naman po na binibenta po ito. Tapos dito po, kasi kung malaki po yung sasakyan, sasakyan po ninyo, dito nyo po pwedeng pagawan po ng bagong garahe po. Kasama rin po dito sa lupa. Hanggang doon po sa labas. Bali, nandito po kasi. Ito po yung mismong nabakuran po kasi hindi po, hindi ko po kasi kinuha lahat. Andito po yung pinakamuhon po dito sa may ano, labas. Dito po parte. Pero kung kukunin po ninyo, pa-survey na lang po natin. Ito po kasi yung ano. Bali dito po kasi yung may muhon po dito. Diretso na lang po yan siya. Diretso lang po siya dyan. Hanggang maano po yung sa may bahay. Konti lang po yung nakuha sa bahay-bahay.
Ay, pasali tinda ka.
Ito po malawak pa po dito sa may dito. Pero pwedeng pagawan po ng garahe dito. Ito po yung ano, jeep. Ayan. Ah, inano ko lang po kasi na access po ng boat dito. Pero aware po sila na binibenta if ever po na may makakuha. Ito po yung view. White sand po. Yung pinakamuhon po is nandoon po sa baba na may kubo sa may pangalawang uh, sandigan po ng kahoy. Ayan po, yung view. Ito po, medyo malawak pa po. Pero kung gusto niyo pong kunin, pwede naman pong gawan po ng paraan ito dito sa may ano, pwedeng garahe na lang po dito ninyo. Kukunin niyo po dito sa may part na to. Tapos kung gusto rin pong magbigay ng access road po, eh sakto naman po dyan. Tapos paganyan na lang po sila. Kung gusto niyo po. Salamat po.